Unboxing. Hello, hello, hello. Mag-unboxing tayo. Titignan natin kung ano ang pasalubong na dumating. Oh. Oh. BFF, maraming salamat kasi dumating yung padala mo. Oh, ito na yung malunggay. Pinutol nila kasi masyadong mahaba. Oh, di ba ang haba? Oh. Imagine yan. Pinutol nila talaga sa hati para kasi hindi pala kasya doon sa maleta. Kaya pinutol nila. Press na press. Oh, oh. Press na press. Nandito kami sa employer nila. Employer nila ni kapatid ko. Oh. Kita mo nga naman ang haba, di ba? Oh. Maraming maraming salamat, BFF, ha. Ito rin, titignan ko kung ano ito. Aray. Ano kaya to? Hindi ko alam kung ano ito. Pero, hindi kasi mabuksan eh. Ay! No, Diyos ko. Pero iuwi ng kapatid ko dahil magde-day off daw bukas. Iuwi doon sa boarding house. Ay, wow, mangga. Matigas pa. Tamang-tama, pag uwi ko sa Patmos, medyo mahinog na. Oh. Matigas pa. Ito yung pinapangarap ko na kakainin. Tapos isasawsaw sa alamang na bagoong. Ay, Diyos ko. Pero, huwag kong sasayangin. Ayan. Iko-close ko din. <laughs> Hindi ko alam kung anong ibibigay ko doon sa amo nila. Ay, may lima talaga, lima talaga ha. Para walang masabi yung amo, bibigyan ko na rin ng dalawa.
Kasi mabait nga naman yung amo. Ay, green na green pa. Oh, ayun, ayan, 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 ayan. Talagang fresh na amoy, ah. Ha? Ayan. Pero hindi bale. Mag-ano pa yan. Ito, hindi ko lang alam kung ano naman to. Padala ng kapatid ko sa akin. Pampalabag damdamin ba? <laughs> Hindi ko alam kung ano ito. Pero kung bubuksan ko lahat ito dito, nako, meron pa ito, oh. Siguro mga, nasaan ba yung pikaw, Joy? Ay, ano, yung alokon. Wow, ang dami, oh. Wilma. Okay, nandito na. Wilma, alokon lahat ito, oh. Kaya, don't worry, makakarating din dyan sa iyo. Marami yan, eh. Ito, hindi ko alam kung ano ito. Kaya bubutasin ko na lang dito. Ano ba to? Ay, parang ganun din. Dry na saluyot. Hindi ko alam kung nasaan yung ano, yung pikaw. Oh. Ngayon, pupunta tayo doon sa kabila. Titignan natin. Ipapasyal ko kayo. Guys, ito na, ito na, ito na. Dito ang swimming pool nila. Napakaganda. Good morning, good morning, good morning. Oh. Ang ganda ng tanawin. Malamig na panahon. Ayan, oh. Napakaganda. Lahat ng mga yan ay olives. Pati aso. Oh. Di ba ang ganda? Dito naman ang side.
Yeah. May ano dun sa baba, oh. Hinihintay nila yung ano, yung mga delivery ng truck dahil meron nga silang bisita mamayang, ay bukas pala. Bukas. Ayan, dito lang guys sa trabaho ng kapatid. Malapit sa airport ito, oh. Kita nyo naman ang bahay, oh. Ito ang swimming pool. Ito ang entrance nila. Itong mga <laughs> maraming mga ano. Ayan. Hello do. Ayan yung aso ng kapatid ko na ano, dinadala, pinapasyal. Ang baho na to eh. Ito ang swimming pool. Napakaganda, napakalinaw. Blue na blue ang kulay ng tubig, oh. Di ba ang sarap maligo pag summer? Ayan guys, okay, bye bye. Have a nice day. Ayan na yung amo, oh. Paalis na rin kami. <laughs> Makikiano na ako. Okay guys, bye bye na. Bye bye.